Kag sa Good Vibes, isa sa mga anay kandidata sang Lin-ay sa banwa sang Isabela, ang isa man sa anom ka mga top performing female cadet sa Philippine Military Academy. Siya man ang nagbaton sang Journalism Award gikan sa P M A Class of twenty twenty-five. Sa graduation rites sang P M A Class twenty twenty-five, isa sa mga ginpasidunggan si Cadet First Class Hannah May Algarme sang banwa sang Isabela sa Negros Occidental. Si Algarme ang kabahin sang anom ka mga female top-performing cadet sang Siklab Laya twenty twenty-five. Siya man ang nagbaton sang Journalism Award. Ginsiling ni Algarme nga makabig handom kag dumot niya ang mangin P M A-er kag paagi sa pagtinguha kag paghimakas natigayon niya nga nalabot ang handom. Ang P M A Class of twenty twenty-five ang ginalakipan sang two hundred sixty-six ka mga kadete. two hundred twelve diri mga lalaki kag fifty-four ka mga babae. Nakahibalo man bala kamo nga antes pa man nagsulod sa military si Algarme, nangin isa man siya sa mga anay kandidata sang Lin-ay sang Isabela. Sang twenty eighteen, siya ang ginkoronahan bilang Lin-ay sang Association of Barangay Captains.
Back and realize I couldn't have done it without faith, grit, and perseverance. Imagine. Keep dreaming. Hold on to that dream with firmness, with hope, and work your way up to it, one step at a time, at your own pace.